Yo, shout out dyan, shout out. Ayan, gabi na. Ah, uh, pakita ko lang sa inyo kung uh, yung uh, binili nating uh, battery at saka switch nung uh, nakaraan linggo pa tayo. Hindi ko lang napakita. So ngayon natin eh pakita ko sa inyo kung saan natin kinabit yung mga ilaw, yung uh, battery at saka yung switch. Alright. So buksan natin ang uh, battery, lagay ng battery. Alright. Andito yung kanyang battery. O, diba? Yan ang kanyang battery. Oh. Ayaw matanggal. Kanyang battery. Ayan. Ito ang kanyang bagong battery yan, no, diba? Ang gulo ng wiring, diba? Ako lang ang gumawa niyan. Yan ang ating biniling uh, bagong battery, diba? O, diyan natin nilagay. Medyo maliit lang yung nakalagay. Medyo sinira natin para magkasya to, no? Alright, wala choice. Kaya kailangan natin sirain, di ba? Para talaga kailangan medyo may magsakripisyo. Alright, oh, ayan, oh. Okay na siya, di ba? Tapos yung kanyang switch. Yung switch natin ay ito. Dito natin kinabit ang switch, oh, di ba? Switch. Tapos ito yung uh, ilaw. Kaya tayo bumili ng switch saka bagong battery, ha. Para dito sa kinabit natin ilaw, yan. Kasi nga medyo malabo na tong ilaw niya. Kaya kailangan dagdagan natin ang ilaw, yan. Yan yun, di ba? Alright. Pero try natin. Buksan natin ang ilaw. O, di ba? Buksan natin ilaw. Ilaw yan, o. Yan. O, di ba? Yan. Alright, oh, ilaw. O, di ba? O, di ba? Ah, di ba? May ilaw na, no?
Right. Medyo maliwanag na siya, di ba? Kasi malabo pagka ito lang ano. Pagka yung isa lang ang gamit nating ilaw. Malabo. Alright. Oh. Oh, di ba? Meron tayong dagdag na ilaw. Mahirap magtakbo sa magtakbo sa kalsada na malabo ang ilaw. Uh, medyo magulo yata yung wiring. Pero ako lang nagkabit. Ako lang nagkaayos niyan, di ba? Kumbaga, chamba-chamba lang. Chamba-chamba lang dyan. Pag nachambahan, o di okay, di ba? <laughs> Right. Pag di nachambahan, eh, yun lang. Pagka hindi nachambahan. Alright. Okay. O, diba? Kabit na. Ganun lang. Para hindi na tayo nahihirapan pag madilim, di ba? Importante kasi sa motor na marami kang ilaw, diba? <clears throat> Pag tumatakbo ka, kailangan na doble ang liwanag. O, eto, diba? Doble liwanag siya, oh. Alright, oh. Yung puti niya, medyo mahina na yung puti niya, oh. Hindi na siya ganong kalakas. Kaya yung uh, dilaw na lang din ang uh, ginagamit natin. Eh. Kumbaga, pinagpalitan lang. Pinagpalitan lang yan, pinag-obra lang natin, di ba? Sayang naman, di ba? Pwede pa naman gamitin, eh, pag-obrahin, di ba? Alright, di ba? Ganda rin kasi tatakbo ko na sa gabi na medyo maliwanag ang iyong uh, dinadaanan, di ba? Kitang-kita mo. Kitang-kita mo ang dinadaanan. Malambot na ata ang gulong. <coughs> Medyo manipis na rin yata ang kanyang uh, sprocket. Matulis na, kailangan na rin yata palitan. Uy, gastos na naman niya. O, diba? Gastos na naman yan. Kahit na bulok siya, basta nasa kondisyon, di ba? Okay na yun. Di may siya ganong bago, basta nasa kondisyon naman ng uh, motor. Eh, masarap na rin gamitin, di ba? Sinasabi ko. Alright. Ito nga pala yung uh, battery. Yan, ito. Kapalit, di ba? Sobrang liit, oh. Ito yung uh, pinagpalitan niya. Sobrang liit. Bali hanggang dito yun. Medyo mahaba siya. Ito, maliit lang, di ba? Kaya ako dinagdagan ng nilakihan ng battery kasi nga medyo nagdagdag tayo ng ilaw at baka baka kapusin ba, di ba? Madaling uh, made-drain ang ating battery. Alright. Share ko lang. Meron nga pala akong ano dito. Ginawang uh, lutuan. Ay, lutuan na yan, oh. Ayan. Ayan, oh. Hindi ko pa nagagawa. Ano yan? Lutuan. Parang ang uh, tawag yan. Yung uling, di ba? Ayan. Gawin natin uling. Oh, gagawin natin kalan, no? Gawin natin kalan niya. Ayun yung isa. Yan, buo na yan. Okay na yan. Ito, gawin natin kalan to. O, di ba? May kalan na tayo. Ang kapal niya, no? Ay, share ko lang naman. Wala lang. Share ko lang, di ba? Share ko lang yung ating gagawing uh, ul, uh, kalan, di uling, di ba? Alright. At dahil nga sa gabi na, gabi na, at tayo ay wala lang, gabi na eh.